Magandang araw mga bata! Panibagong aralin na naman ang inyong matututunan sa araw na ito upang maragdagan ang inyong kaalaman. Ngayong araw ay inyong matututunan ang iba't ibang uri ng pangungusap. Ano ang pangungusap? Ang pangungusap ay kalipunan ng mga salitang nagsasaad ng isang buong diwa. Ito ay may patapos na himig sa dulo na nagsasaad ng diwa o kaisipang nais niyang ipaabot. Narito ang iba't ibang uri ng pangungusap. Paturol o pasalaysay. Patanong, pautos, pakiusap, at padamdam. Paturol o pasalaysay. Ito ay pangungusap na nagsasaad o nagsasabi ukol sa isang paksa. Ito ay nagsasalaysay at nagtatapos sa bantas na tuldok. Halimbawa, mahilig kumain ng prutas at gulay si Minerva. Ang sampagita ay ang pambansang bulaklak ng Pilipinas. Sunod na uri ng pangungusap ay ang patanong. Ang patanong ay pangungusap na nagtatanong at naghahanap ng kasagutan. Nagtatapos ito sa tandang pananong. Halimbawa, ilang baso ng tubig ang dapat inumin sa isang araw? Bakit hindi ka nagpaalam? Ang ikatlong uri ay ang pautos. Ito ay pangungusap na nagsasabi na gawin ang isang bagay. Ito ay pangungusap na nag-uutos. Nagtatapos ito sa tuldok. Halimbawa, gupitin mo na ang mga kuko mo sa kamay sapagkat mahahaba na ito. Bumili ka ng prutas sa palengke. Ang ikaapat na uri ng pangungusap ay ang pakiusap. Ito ay pangungusap na nakikiusap at nagtatapos sa tuldok. Halimbawa, pakikuha mo naman ang pitaka ko sa kwarto. Pakilagay sa ibabaw ng mesa ang plato.
Ang pinakahuling uri ng pangungusap ay ang padamdam. Ang padamdam ay pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin gaya ng galit, tuwa, lungkot, inis o gigil. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Halimbawa, hala, palaki ng palaki ang apoy. Naku, naiwan ko ang aking payong. Iyan lamang ang ating paksa para sa araw na ito. Hanggang sa muli mga bata, paalam!